Okay pre, so ayun, Pareng Jhun, meron tayong pag-uusapan ito. Para saan ba itong mga impormasyon na to? Ito, no? So nakaraan meron tayong na-discuss patungkol dito sa ating drive chain. Ano bang ibig sabihin yan? Para saan ba yan? Anong kahalagahan ng mga yan? Tapos ito ngayon, ito naman yung ating pag-uusapan, pre. Tire information. So, ito ay base lamang sa aking pagkakaunawa, ano? Pero dagdag na lang din natin yung iba kung may mas malalim kayong kahulugan patungkol dito, kasi hindi ko naman ma-perfect ito. So, share ko lang yung ideya na alam ko. Okay, so sa tire information na to, ito yung nilalaman niyan, pre. Yan, tire information, cold tire pressure. Ibig sabihin, yung motor hindi pa ginagamit. So, tinawag siya na cold tire pressure kasi yung motor hindi pa na ilo-long drive, hindi pa na ibabiyahe na malayo. Kung bakit siya cold tire temperature kasi nasa normal temperature pa siya. So, hindi naman siya malamig kasi nakalagay dito cold tire pressure eh. Hindi naman siya malamig. Ang ibig niya sabihin is nasa normal temperature siya. Kasi ito kasi, kapag ka yung motor eh naibiyahe na natin, o kaya biyahe natin na malayo, tirik ang araw, mainit, yung gulong, papansin mo, kapain mo yan, umiinit din talaga yan. Kaya siguro tinawag siya na cold tire pressure kasi pag yan biniyahe mo ng mainit nga panahon, nagkakaroon ng high pressure yan sa loob, umiinit siya. Yung high pressure na yon, nagki-create yun ng expansion, no? Kumbaga, ang pressure mo, sabihin natin 25 PSI. Since biniyahe mo na malayo, nag long drive ka, tapos sabay pa ng init ng panahon, mainit ang kalsada, nag-e-expand yan, dumadagdag yon, sabihin natin 28 PSI, from 25 to 28 PSI. Totoong nangyayari yon, no? Kaya yung iba, meron ilan, pag maglo-long drive, hindi required na mataas yung karga ng hangin sa gulong kasi nag-e-expand pa yan. Kaya may ilan nangyayari, nasasabugan ng gulong, pwedeng yun din yung dahilan. Okay, so ayun siya, no? Ang haba naman ng explanation na yun. <laughs> Pero yun siya, cold tire pressure. Okay, ito na. Ano ba dito? Driver and passenger. Kapag ka driver and passenger, front and rear. Pag sinabing front, yun, sa unahan. Pag sinabing rear, ito sa hulihan. Okay, sa driver and passenger, front, ang required na karga ng hangin, 25 PSI.
Sa huli naman, driver and passenger, may pasahero ka, ang required na hangin, 33 PSI, no? So may bilang yung pagkakarga ng hangin. Sa mga gasolinahan, pre, no? Gaya ng mga Shell, 'di ba? Meron doon, dipindot na ngayon yung ano, yung kargahan nila ng hangin, 'di ba? May bilang 'yon. Gusto mo 25, set mo 25. Up, down lang naman yun, up tsaka down yung pag-adjust ng hangin nila. Kung anong gusto mong ilagay na kargang hangin sa gulong mo. Adjust mo siya ng 25 kung 25 yung kailangan mo. Then, pindutin mo na, kakarga na yon. Tapos, ito naman, doon niya, no, sa may Shell, may ano kasi doon, masaset mo siya doon. Sa mga ibang vulcanizan naman, kung sa vulcanizan kayo nagpapakarga ng hangin, walang gauge. Meron silang gauge, yung manual, yung dati pa, yung pag sinaksak nilang ganon, aakyat yun. Malalaman yung tire pressure mo. Pero malayo na yon. Doon na lang tayo sa mga gasoline station, may setting yung kung ilan karga ng hangin yung ilalagay mo, no? So ito siya, sa driver 25, sa harap, sa hulihan 33. Yung PSI, ito, pressure per square inch. Yan yung ibig sabihin ng PSI na yan. Yan po yun siya. Tapos, ito naman, kapag ka driver only, halimbawa, ikaw lang ang sakay, si driver lang, ang front niya, same pa din, 25 pressure per square inch. Tapos sa huli, 29 PSI. Mas mababa yung karga compare dito sa may pasahero, no? Bakit mas mababa? Kasi hindi naman lahat eh sinusunod yon. Pero hindi rin ka maganda kapag ka sobra yung hangin kasi matagtag nga eh. Pag masyado malakas yung hangin, maganda usad ng motor. Kasi yung gulong natin, pabilog yan eh, bumibilog yan lalo. May force pa yan na naidadagdag sa flow, no? Sa pag-andar mo, sa biyahe mo. Kapag ka medyo flat, medyo mabagal. Pero pag busog sa hangin, matulin talaga yan. Pero, hindi ka, yun advantage nun. Ang disadvantage niya, yun nga, prone ito sa, ayan, matagtag. Tapos, yung may ilan nasasabugan ng gulong, normal, nangyayari din yun. Although madalang, pero nangyayari yun. Totoo po yun. No? So, yun siya. Kaya hindi rin maganda na sobrang mataas yung ating karga ng hangin sa gulong natin. No, sundin natin yung naka-indicate dito kasi ito yung required talaga, lalo na sa motor natin.
Okay, so ayun, na-discuss na natin. Ako nga, ang karga ko talaga dito sa ulit, 35 ako eh. 35, sa unahan, 30. Yun yung sa akin. Hindi ko nga sinusunod din yan eh. Pero yan yung nasa manual, no? Minsan kasi nasa driver na rin yan. Eh lalo na Pilipino, matigas ang ulo yan. <laughs> Kahit merong manual, eh, ito yung ano niya eh. Kumbaga dito siya hiyang, di ba? Ganun yun eh. Kaya nasa driver din yan. Ngayon, meron pa. Ito pa pre. Maliban sa tire pressure, since tire information to, ito pa, yung tire size. Yung size nito sa front, dun sa unahan, 80-100 by 18. Yan. Tapos rear, 90 by 90. Ito yan. Pero yun yung stock. Ito kasi puro napalitan na yan eh. Yun yung stock nito ano sa Honda TMX Supremo. Yung size ng gulong natin sa unahan, 80 by 100 by 18. No? Ito 47. Ano ba to? 47. Hindi, 8 ply lang ito eh. Hindi yata ito yung ano. Hindi yata ito yung ply niya. At tapos sa hulihan, 90 by 90 by 18, no? 51P, ewan ko pa ano ito. Dagdag, lagay nyo na lang sa baba pre. Ngayon, so ayun no, yung size ng ating gulong sa harap, 80 by 100, sa huli 90-90 by 18, no? 18 yung pinakabilog niyan. Yung size ng rim, yun, ano yan, 18 siya. Ang pinakamalimit kasing ginagamit is 17. Yan. Ito naman sa Supremo, kaya medyo matangkad ito, tingnan, 18 yung size ng gulong niyan. Tapos sa dating naman sa gulong, minsan mahipahirapan makahanap ng size. Kasi nga 18. Pero meron din naman, tiyaga lang. Pero meron at meron yan. Lazada, meron yan. Ano pa ba? Uy. <laughs> Narinig ata. Ito, tire brand. Yung tire brand, yung stock nito pre, ito talaga yon MVP Star. Yan yung brand ng gulong na nakakabit dito, yung stock niya. No? Ano pa ba? May magtatanong yan, pre. Anong naikabit mo na ngayon sa gulong mo since napalitan na yan? So since napalitan na to, yung unang pinalit ko dyan, Dunlop na Same size pa rin yung nauna. Dunlop siya. Sa Lazada ko nabili. Deliver na lang dito sa amin. Tapos nung naubos yun, pinalitan ko ordinary na lang. Ang nakabit niya yun dyan, Leo Tire. Leo Tire na yan, harap at likod. Kung anong size, 300 by 18. Ayan o. 300 by 18. 47P. Pareho nga. 300 by 18. Sa huli, ganun din. Pinarehas ko na nga lang, pre. Nasa inyo yun kung ano yung kakabit nyo. Sa akin, ito na lang din. Hindi kasi maselan ng gulong na to. Kahit saan shop, meron yan. Leo Tire na 300 by 18. Mas, tsaka ano, mura lang. Magkano lang yan? 550 lang yata. 580. Yan. Mura lang siya. Leo Tire. Matibay din naman. Matagal ko na nagagamit yan eh. Leo Tire. 300 by 18. Sa unahan, pwede mo palitan 2.75 by 18. Yan. Sa akin, ginawa ko, pantay lang. <laughs> Pantay, 300 by 18, parehas. Dapat mas mababa sa unahan eh. 2.75, swak na yun sa unahan. Tapos 300 by 18 dito sa ano, sa hulihan. Okay. So ano pa? Itong 47P na to, meron din sa gulong. Kasi di ko alam ano yan. 47 ply ba yan? Alam ko hindi eh. Ayun o, 47P. Yan. Hindi ko lang alam ano yung 47P na ito. Tapos, recommended tire center tread depth. Yung tire center tread depth, yung guhit yun pre dito sa gitna. Ito yun oh. Yan. Diba? Yung tread depth. Ito yung tread. Yan, yung mga guhit na yan. Yan. Ngayon, may bilang din yan. Sa atin kasi, kung hindi pa tumawawalang guhit na to, di pa natin papalitan eh. No? <laughs> Yun naman yung karamihan sa Pilipino eh. Kung hanggat may nakikita pang guhit yan, okay pa yan. Eh, iba, gilid na lang ang meron. Kasi malalim talaga yan eh. Pero ito, yung pinakasentro na to, pagdating sa manual, may sukat din yan. Ilan ba ito? Ang sukatan niya, tire center, tread depth, yung lalim niya, sa harap, 1.5 mm or 0.06 inches. Sa huli, 2.0 mm.
Meron niyang pansukat, parang ganito. May bilang yun. Pero wala tayong ganun. Ayan. May bilang yan. Parang ito. Sinusukat nila kung gaano siya kalalim. Eh, sa atin naman kasi, di naman natin pinapansin na yan. Yung iba, hanggang may guhit pa, okay na yan. <laughs> So, yun lang. Nai-share lang natin ano, kung ano yung pinaka-ibig sabihin ng mga detalye ng mga nandito. Then, lastly, ito, pinakahuli talaga, dito mawawala, read owner's manual, no? <laughs> Kasi nando sa manual talaga yung kung paano siya gagawin, tsaka mas ipapaintindi sa atin kung ano yung mga dapat i-maintain, no, sa motor natin. Kaya rin naka-additional na lang to yung mga nakalagay dyan. Gaya nito, oh, di ba? Always wear a helmet. Hindi naman natutupad yun. <laughs> Pero for safety natin yun kasi. No, ganun din sa motor. At saka yun lang. Siguro, dagdagan na lang natin yung iba. Pre, salamat. Thank you. God bless. Happy New Year sa lahat. Lang. See you. Bye-bye.